So yun mga katutok, bali solo dive natin ngayon, mamamana tayo. Sana ay makarami. Alas 3:30 na ngayon ng madaling araw. Yan, so abang-abang mga katutok kung ano yung ating mahuhuli. Kita. Sana ay pagpalain tayo kahit isang oras na lang siguro to nalangoy. Yan, abang-abang. Yan, gumamit pala tayo ng bangka. Sumama yung aking binata. <laughs> Titignan daw niya kung paano pagpana ng kulambutan. Yan mga katutok. Gumamit tayo ng bangka. Let's go mga katutok. Tugnaw.
At dito mga katutok, sinubukan na natin mag-dive kaso sobrang labo. Hindi makita yung ilalim mga katutok. Yun oh. Walang tayong makita, wala tayong maaninag. Kaya sinubukan kong lumangoy bandang laot. At dito sa pagsisid natin mga katutok ay nakakita tayo ng malaking hito. Pinana ko agad mga katutok gawa ng mailap siya. Kaso di tinamaan. Ito sana yung unang isda natin. Kaso sablay. Yun oh, malinaw na yung ilalim ng tubig mga katutok. Samantala sa ibabaw ay napakalabo pa. Ito ang malaki mga katutok. Yun oh. Uy, pawikan pala. Bawal yan mga katutok. Dito sa lugar namin mga katutok ay napakaraming pawikan. Dito kasi sila nangingitlog sa lugar namin mga katutok. Hinahayaan lang namin sila na dumami. Sobrang dalang mga katutok, di pa tayo nakakahuli ng isda. Kaya ito, tignan natin kung malaki. You know, tumagos dun sa kabila. Silipin natin sa kabila mga katutok. Yun oh. Ay yun, ang liit mga katutok. Buklo ata tayo ngayon. Buti na lang eh, nakatagpo tayo nito mga katutok. Isang kulambutan, mahigit isang kilo na to. Kaya pitasin na natin mga katutok. Sayang kung mabuklo tayo. Muntik ko pang hindi makilala yun mga katutok. Hindi ko kasi naaninag sa ibabaw gawa ng sobrang labo. At sa ilalim naman ay sobrang linaw. Ayan, so nakahuli na tayo mga katutok. Ayos, pang-ulam na yan.
At ito, may nakita tayo isang shell dito mga katutok. Kunin na rin natin ito para pangsabaw. Masarap ito lagay sa sinabaw mga katutok. Tawag namin dito ay mulo-bulo. Ayos. Grabe, sobrang dalang mga katutok. Isang kulambutan lang talaga yung ating napana.
So ayan mga katutok, umaga na. Gumilid na kami. Sobrang dalang ng panain mga katutok. Hindi tayo nakapagpamana ng maayos. So hindi na sana malamig dahil meron na tayong panlaban sa lamig mga katutok. Kaso wala namang panain. Sobrang dalang. Magulong kasi mga katutok pagdating namin kanina dito sa dagat ay magulong. So mamaya babalik tayo. So pupunta tayo dito mga alas 12 pa ng gabi para makarami-rami tayo. Alanganin na kasi mga katutok, alas 4 na yon. Kaya ayan oh. Ilang oras lang, ilang minuto, maliwanag na. Kaya so, may huli tayo. Silipin natin doon sa gilid. So ayan mga katutok, ito na yung huli natin. Dalawang piraso, isang paghulan at <laughs> isang pusit. Grabe, alanganin na kasi sa oras mga katutok yung paglusong natin. Ayos na rin yan mga katutok, ulam na rin yan. Yan, so bali magtutula kami.
So ayan mga katutok, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Bali 24 na ngayon ng hapon mga katutok. Merry Christmas. So mga kapitbahay natin dito ay busy na sila sa kantahan, luto. Samantalang <laughs> tayo ay wala. Wala, pero ayos na rin yan mga katutok. Malaking blessing pa rin yan sa atin kahit wala man tayong handa, ay maganda pa rin yung ating pangangatawan. Isang napakalaking blessing pa rin yan mga katutok na walang sakit yung ating buong pamilya. Thank you. So ito na pala yung ating shoutout mga katutok. Shoutout kay John Fishing TV, John Limix Vlog, Dodge Spearfishing Adventure, at shoutout dito sa bago nating kaibigan na taga Thailand siguro to, shoutout Notolan PQ. And shoutout sa magkapatid na si Rapi Spearfishing and Renan Fishing Adventure, Matandang Espero, De Maestro, Mandaragat Trend TV, Buo Adventure, Bere Espero, Rosana Bellejo Hermosa from Davao City. So maraming salamat po ma'am sa todo suporta nyo dito sa ating munting channel.
At shoutout na rin dito sa kaklase kong si Noralyn Misa. Shoutout kay Larry Amos Lakwatsero. Shoutout kay Juracel Pelihera at lalong-lalo na kay Bernard Kalulot, Roger Lonor, Kasima Vlog Official, Tagumpay Fishing, Darling Mary, at sa asawa niyang si Gabi Kumighod, shoutout. At kay Archie Masamayor, shoutout din. At Boye TV, Mario Manrique, Sagay Adventure, shoutout. Jun TV Vlog, at shoutout na rin kay JP Amboy, Kabuloy TV Vlog, Ruby Lara, Gaspil Psycho, at shoutout lagi di John Don sa ating mga <laughs> tiyuhin. Ayan, pasensya na mga katotok, nabubulol tayo. Shoutout dyan sa tiyuhin natin na sa Barangay Aguada, sa Parnya ng Cataingan mga katotok ng Masbate. Yung si GR Lucinisio Bailon, yan, palaging nakaabang yan sa ating upload, at sa kanyang asawa si Kate Bailon, at sa kapatid niyang si John Ray Bailon. Ayan, so maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood dito sa ating munting channel mga katotok. Merry Christmas po. At hanggang sa muli. So baka babalik tayo mamaya, doon tayo magpapasko sa dagat mga katotok. Baka sakaling may blessing na nag-aantay sa atin. So susubukan nating mamana, gawa ng malinaw at humina talaga yung amihan mga katotok, kalmadong kalmado. Yan mga katotok, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching.